Oh guys, nagbabalik na naman tayo dito. <gasps> Yan sila Matina. Naglalaro sila. <clears throat> Tapos gusto ko kumain guys. Kaya ayun ako nasa basketball. Gusto ko kumain. Gusto ko kumain guys. Guys, ah, kakain lang ako. Okay guys, kakain ako. Naalala ko, wala na pala. Dalawa na lang yung biscuit na. Kaya ayun, Wataflakes na lang kinuha ko. Wataflakes. Guys, guys. Wataflakes. Kain na ako. Yan. Kakain ko na. Yan po.
Halika, Martina. Kakain na kami, guys.
Bubuksan ko na.
Oh, guys. Matina nang-aagaw agad.
Bubuksan ko na guys. Okay, sarap guys.
O, Tina.
Um, si Matina kumuha pa guys. Yan, kakain ako. Guys, yan.
Guys, kakain ako.
Oh. Mm, yum, yum, yum. Oh guys. Yan. Nain na ako. Yung plastic nakaharang pa dyan. Matutina kasi. Si Utotina kasi. Ayan guys. Utotina. Nagawa ko. Oh, ano kaya ginagawa ko nun? Sarap yan. Busin na. Matina, pinapalapit ko niyan. Kasi ayoko na ng squid. Pero kinagatan ko ng onti. Kumagat ako. It's a prank. It's a prank. Mag-Roblox. Ay, magko-Call of Duty pala. Magko-Call of Duty ako mag... It's a prank. It's a prank. Ay, ah. Okay.
Sabihin mo parang lahat ng
Tagal ko na hindi nakakapag-vlog guys. Sa, dito sa YouTube guys. Ah, Roy. Halika, Matina. Lang, bye-bye. Guys.